Mas gusto ni Angeli ang isang Stephen Curry kumpara kay Kevin Durant. Busted ang inabot ni K D sa kanya. Simula two thousand ten, itong si Angeli ang number one fan ni Stephen Curry. Mas pinipili pa nga niyang manood ng mga laban ng Golden State Warriors kaysa sa laban ng Sacramento Kings. Siya lang naman ang anak ni Vivek Ranadive, ang may-ari ng Sacramento Kings. Wala nga siyang pakialam sa team nila o sa team ng kanyang tatay. Ang sa kanya lang ay mapanood niya yung kanyang crush at yung kanyang gustong si Stephen Curry. Umabot pa nga sa punto na gusto niyang mag-trade ang kanyang tatay para kay Stephen Curry. Pupuntahin ito sa Sacramento Kings. Pero doon pa lang ay nahirapan na ang kanyang tatay na makuha si Stephen Curry sa Golden State Warriors. Sinubukan naman ng kanyang tatay na dalhin si Seth Curry pero wala pa rin. Si Stephen Curry pa rin ang gusto ng kanyang anak na si Angeli. Grabe ano, gagawin talaga ng ama yung kanyang makakaya para lang sa kanyang anak. Sa laban ng Kings at ng Warriors way back two thousand seventeen, cheer ng cheer itong si Angeli kay Stephen Curry. Pero si Kevin Durant napagkamalan na siya yung sinusuportahan. Pagkatapos ng laban ay in-approach siya ni K D para i-invite sana sa isang date pero kaagad siyang binasted nito. Naging diretsa, naging prangka siya kay K D na ang kanyang gusto ay si Stephen Curry. Sa isang panayam naman, sinabi mismo ni Angeli na wala siyang kinalaman o koneksyon kay Kevin Durant. Sa isang programa, sumagot naman si Stephen Curry na siyempre siya'y mayroong pamilya na at responsibilidad niyang alagaan, mahalin ang kanyang pamilyang binuo. Sa mga nagsasabing pera lang yung hinahabol ni Ayesha Curry kay Steph, well, nagkakamali po kayo mga idol, hindi pa siya nakapasok sa N B A ay magkasintahan na sila. Way back two thousands nang sila'y nag-meet sa isang simbahan. Year two thousand ten naman nang mag-propose si Steph sa kanya. At sa kasunod na taon, two thousand eleven, doon na sila kinasal. Sa mga panahon ngayon ay hindi pa ganoon kasikat ang isang Stephen Curry mga idol. May potensyal pa pero hindi pa siya yung Stephen Curry noong two thousand fifteen. Definitely hindi talaga pera yung hinabol ni Ayesha kay Steph. Sila ay nagmamahalan, totoong pagmamahal. Sa side naman ni Ayesha Curry, hindi sila mahirap. Actor, actress, ang kanyang ama't ina. Sa kabuuan, walang nagawa si Angeli sa kanyang plano kay Stephen Curry. Pagkatapos ng kasagutan ni Stephen Curry na yung kanyang puso ay sa kanyang asawa lang, sumuko na rin si Angeli sa kanyang feelings kay Stephen Curry. Grabe ano, hahamakin talaga ng isang babae yung lahat-lahat para makuha lang yung kanyang gusto. Maging yung kanyang amang si Vivek Ranadive ay sinubukan pang mag-trade para kay Stephen Curry para ito'y mapapunta lamang sa Sacramento Kings. Na-appreciate naman ni Steph yung kanyang feelings at ito'y pinuri pa niya at tinawag na perfect goddess. Maganda. Para sa inyo mga idol, ano sa tingin ninyo? Kung single pa ba si Stephen Curry noon, meron bang chance itong si Angeli? I-comment lang yan sa comment section at babasahin ko.
Magpapaunahan sa ngayon kung sino ang unang magkakampiyon. Si Russell Westbrook ba ng Nuggets o ang L A Clippers o si Paul George ng seventy-sixers? Nagsama sa isang kupunan sina Paul George and Russell Westbrook pero ngayon sila ay nagkawatak-watak na. Ngayon, abangan to mga idol kung sino ang magkakaroon ng mataas na posibilidad na magkampiyon o kung sino yung makakauna sa kanila. Yung Clippers, sinabi mismo ni Coach Ty Lue na kanyang papatunayan na kaya nilang manalo kahit na walang Paul George. Si Russell Westbrook naman magkakaroon ng another championship chance dahil sa kanyang pagsama sa koponan ni Nikola Jokic na malakas-lakas din kahit na mayroon mang iniindang issue itong si Jamal Murray, pero hindi mo pa rin dapat silang ialis sa mga possible contender sa N B A. Sa kabilang banda, si Paul George naman, mayroon din silang mataas na tsansang makalayo-layo sa playoff o baka sila ay makapunta pa sa finals kung healthy lang silang lahat. Pero para sa akin mga idol, dito ako susuporta kay Russell sa Denver Nuggets. Malakas naman talaga itong Nuggets mga idol kahit na sila'y nabawasan ng mga role players, pero malaki yung tiwala ko sa kanila na sila'y makakalayo-layo sa playoff. Yung Clippers kasi, yung number one na issue sa kanila ay yung injury, especially kay Kawhi. Sa Sixers naman, main issue pa rin yung pagiging prone injury ni Embiid. At itong si Paul George, kapag sa mga importanteng laban na sa playoff, yung sa mga gitgitan, do or die, nako, nawawala yung kanyang laro. Well, para sa inyo mga idol, sino sa tatlo? Ang Clippers, ang Nuggets kasama si Russell Westbrook, ang Sixers kasama si Paul George. Sino-sino sa kanila ang posibleng makakuha ng unang kampyonato? Mag-comment lang sa comment section.